Yan yung 138 kg.
Lugan, pati yung ano, nagkakatay.
<laughs> Mas malaki ito. 270. Wow, 270 ang kilo. Sarap. Karte nila yun eh. Angat!
Angat mo Kuya Magdin! Huwag mo inaangat!
Oh, ilan? Mga kasuyo, nahuli tayo. Dalawang piraso. Kabababa lang. Kabababa lang nito na kuya. Kabababa lang. Sino may huli niya yan? Grabe laki. Dalawang piraso. Ba, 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 ba. Di natin naabutan mga soyo na inabot. Ay na binaba. Malaki-laki itong isa. Black Marlin, apat. Oh, bidding, bidding. Andito ang mga buyer. 200 ran mahigit yan. Ito isa. Natimbang na to kuya? Hindi pa. Natimbang na, hindi pa. Ano kaya ang kuha nito? Nabutan mo, idol? Nabutan mo? Ay, di mo nakuhanan. Ah, meron ka? Mamaya, pahingi ako. Pahingi ako mamaya.
Oh, ito na, magaganito na.
Oh, ah. Doon, hindi mo nabutan? <laughs>
Yung kahapon, ako lang mag-isa.
Oo. Sunod-sunod na. Kahapon meron isa. Di pa mo daw, idol. Mga estimate mo, mga ilang kilo to?
Ito ay nasa mga, estimate ko ay nasa 180 kilos ito, tapos itong isa nasa mga 160.
Ah. Titimbangin kaya? Titimbangin?
Titimbangin pa mamaya yung digital mismo ano eh.
Tatawad na doon.
Uy, nagtatawaran na.
Kay Boss Mike, si Boss Mike saka si Boss Mike yung maglalaban.
Ba, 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 ba. Bidding, bidding. Bidding, bidding. <laughs>
Bidding, bidding.
Bidding, bidding, bidding. <laughs> Mga soyo, hantayin natin ang bidding. Natawag pa, natawag pa sa kataas-taasan. Sa hukuman. <laughs>
Nasa gamit ko Ha?
Nakuhanan mo, idol? Nakuhanan mo?
Ng video?
Oo.
Dito kanina.
Idol,
Doon sa pagbaba, sa bangka.
Oo.
Nakuhanan mo? Oo, oo.
pinost ko yung kahapon.
Oo.
Nag-chat ako sa ano ay kanina.
Puta, sila na ang nagano, sila na nag-share.
Oo, ganun talaga. Pagka naman na.
Tapos may nagpalo sa'yo, ganun ba?
Oo, oo. Matik yan pag nag-viral ka.
Ay, konti naman.
Tuloy-tuloy yan. Oy, dadaan ang prinsesa.
Parang nasa ano pa naman.
<laughs> 180 kay
Okay, boss, saka na lang ulit.
<laughs> Ate, take
Yung halimbawa, porket pagka sa akin nagdadala, 50 paparating ko. Gusto ko may kalaban.
200.
200 per kilo.
200,000.
Hindi, pagpalagay na 180. 36K.
Pero tinawagan ko.
So, pag halimbawa 200 kilos, 40,000 yung isang piraso.
Isang kuan. Anong pinagbili nila? Yung timbang?
Ah, timbang per kilo.
Ah.
Eh, ang tuna ngayon ay parang 250 o 260 ang kilo. Ay, kuhaan.
Sa timbang na sila, hindi na sa presyo, no? Pataasan na lang sila ng timbang.
Oo, yung
Black Marlin. Apat na piraso. Isang gabi lang daw ito mga soyo. Swerte nung bangkang nakaputi. Sila lang din sa bangka natin. Isang gabi lang daw to. Grabe, pagkaswerte, no? Dalawang bultuhan ang naisampa. Tapos dumiretso na kagad ito. 180 po ang kilo. Ang pakyawan. 180 pesos per kilo dito sa bultuhan. Medyo mababa nga lang. Panalo si Busing Bagting yung buyer kasi 200 kilos yung bidding niya. Kay Michael ay 180. Videoan mo nga ako. Didipahin ko. Ayan, naka-play na yan. Doon ka, doon ka.
Eh, ito may 300 kilos.
Punggok siya, punggok na malapad. Oh. Yapusin mo, Totoy. Ganun. Wag mo yakapin.
Yapusin mo daw, yapusin mo.
Yan, ganyan. Yan, oh. Ganyan kalaki mga soyo, ganyan kalaki. Oh. Mga apat na dangkal ang lapad. Bah, mga pirit naman dito.
Kaskas na iya.
Mga bangkoy-bangkoy. Oh. Tulingan, tsaka pirit. Palang masoyo, palang. Wow.
Oo, ay, sarap itlogan.
Lugan, pati yung ano, nagkakatay.
Bah, tagal naman sa akin.
Lugan kaibigan, hanay.
Sarap. Ilang kilohan yan, kuya? Kurintahan?
36 lang.
36. Ay, pasok. Oh, pang-export, oh. Pang-export yan, idol. Yung mga ganyan ang laman. Ay, sorry, sorry po.
36 yan. Pwede, pwede.
Pwede? Pwede. Oh. Mula-mula, oh.
Mga guys.
Pwede. Pwede raw, sabi ni Tunador. Ito pala si Boss Edwin ay. <laughs>
Alam mo na ang loob na. Magkano kayo?
Sarap. Yung itlog niya, masarap. Hello. Pwede mo lang dukutin yan.
Ha? Para ka hindi magkaibigan. Itlog.
300 ang kilo. Bariles mga kasoyo. Sarap ito. Ito masarap. Ganda. Pangkilaw. Sashimi.
Kikilohin pa kaya yon? Kikilohin yon? Mamaya abangan natin mga soyo, kikilohin pala yung bultuhan. Tingnan natin kung ilang kilohan yon. Saka natin malalaman mamaya yung kung magkano ang kapapatakan nun kasi 180 pesos per kilo ay sa bultuhan.
200?
180. 180 per kilo sa bultuhan.
Hindi, 200 yun.
Ha?
Tawad yun ni Michael.
Oh, 180.
200 ang ano, 200 ang kilo nun.
200 kay kuan, kay Bagting.
Kay Bagting. Talo yun si Michael.
Talo. Talo pala si Michael. 180 kala kay Michael. Kay Bagting 200 ang per kilo.
Kami pesa pa lang, papaprito ka ta. Oo. Dati ka ta. Mamaya ha. Dito, ito. Para tayo
Papa lang si Boss.
Yan.
papaluto tayo.
Sarap niyan.
Sarap isigang.
Oh, yan, yan. Bandang buntot ano.
Salan.
Pag sa parteng buntot, idol ay magkano na ang kilo? Ha?
Ganyan din.
Ah, ganun din?
Yan ang parte masarap din.
Maski buntot na, buto-buto.
Huwag lang yung buntot, libre na.
Ah, pagka buntot na eh, 300 pa rin ang kilo dito mga soyo. <laughs> Sarapay. Sige lang, kayo pag nag-jackpot yung ating bangka, magkatay tayo na isa. Ay, sorry. Ayun oh. Talaga. Oh, order na kayo mga kasoy, order na. Mine na, mine, mine. Para maubos na to.
Mga kasuyo, oh.
Oh, para maubos na.
Makapagkatay na uli.
Maganda ngayon kasi maraming bakasyonista. Maraming mga taga-ibang planeta.
Kaya nga 51. 150.
Marami ngayon mga taga-ibang planeta mga kasoyo. Kaya ubos-ubos ito ngayon ang isda pagka maraming bakasyonista. Ah. Sarap. Meron pa pala dito.
Wow. Sariwang sariwa. 34 kilos, 26, 34. Ah, walang pumasok ano? 34.8. Mga pang local lang ito, mga kasuyo. Oh, sariwang sariwa. Kahuhuli nito. Kintab na kintab, oh. Kintab na kintab. Kahuhuli, kagabi lang siguro to, oh. Tapos diniretso na umuwi dito. Inuwi na kaagad.
Pagpa sa CV.
Bukod po natin.
Ha? Pagpa sa CV, 300.
Ha? Ganito lang po ang aking style. Tsaka yan ay kukunin ko yung laman.
Dito lang ang slice na.
Ha?
Dito hindi pwede pa sa CV.
Ganito po lang ang slice ko eh. Sa parteng buntot, slice. Kukunin ko lang laman.
Okay na.
Wala yung complete. Dapat pala
Dapat may ano, middle name.
Ayan. Agahango si Udi ng isda. Oh, dami nito. Barilis. Di pa natin naitanong pala kung magkano ang per kilo nga pala ngayon. Tanong natin pala mamaya. Naulan, mga kasuyo, at may low pressure. Bagyo, may bagyo. Low pressure lang, hindi pa bagyo. Yun, oh. Mga kasuyo, oh. Aba. Talagang. Oh. Wow. Magkano kilo ngayon, idol? Magkano kilo ngayon? 270? Wow. 270 ang kilo. Sarap. Sana makauwi na sila, kuwan. Kasuyo Bido. Kahit mga 10 piraso lang huli, yari na.
Ba, puro ka pa nga ng tubig ay. Kung yan ay dilawan, hindi lagi dilim.
Mga pang-imot naman.
Wow. Wow na wow. Yeah. Talaga naman. Okay, titimbangin, mga kasuyo. Magkakaalaman ito ngayon kung, aba, malaki din to. Entero. Wow, daming huli. Si paring Udi. Buhatin mo na.
Oh, ilang kilo?
<laughs>
55 ka lang naman, kulang ka sa kain.
Kulang sa kain.
Tingnan mo nga, tingnan mo nga.
Para bultuhan.
Para bultuhan ako.
Na. Nagtimbangan na mga bultuhan.
Ano kay kilo na? Kilo na?
Aba, talaga namang.
Century tuna. Basic, paano kaya pag century tuna?
Ito yun. <laughs> Laki din ito. Sarap.
Oh, dapat nyo ito, dapat nyo.
Taas mo kasi, kiling ay. Wala, lubat na, lubat.
Oh, dapat nyo, tanda, dapat nyo.
Ulis to.
Sinakyan na.
Dahil ka sa Pacific.
Service na, service. Gawin mong kabayo.
Oh, timbang. Tatlong timbangan.
Wala ka na sa lubid.
Wow.
Yang lista! Hoy, 43! 54.5! Tapos, 42!
Ano yan?
Ba, hindi pala, baga, baga, baga. Mali!
It,
37.5 pala, yung huli.
Ito ah.
85.
85.
85.5. 85.5. 44.
167. 167 kilos. Grabe. Kala ko 200. Maliit lang pala yon. Ito pala, 167 kg lang. Ah, ito isa. Ano kaya yan, idol? Accurate kaya yung mga ganyang timbangan na style? Hindi, ano?
Dapat ano yan siya?
Dapat isa lang.
Hindi, dapat Digital.
Yung mga 500K. Oo, dapat yung digital.
Medyo maliit.
Hindi accurate yung ganyan. Wala tayong magagawa. Bahala sila. <laughs> Basta tayo dito, nagbibideo lang tayo. O, doon sa mga magmi-message ha. Mga basher dyan. <laughs> Wala tayong kinalaman dito ha. Basta tayo nagbibideo lang ha. Wala tayong kinalaman dito ha. Diskarte nila yun eh. Angat!
Angat mo, Kuya Bagting! Ano ba inaangat?
Oh, ilan?
60. 64.7. 73.8.
138.5 sa 200 ang kilo. I-times yung mga soyo, 138 times 180. Tapos yung kanina, 167 times 200. Ayun, nagkakaalaman din.
Oh, nakailang timbang ka na, nakailang timbang ka na. 20 na.
Ah, kalalaki na ito mga tuna ngayon. Big eye. So, yun lang mga kasoyo. Maraming salamat po. At kuwan muna ako. May pupuntahan lang ako. Sige, thank you for watching. Yun lang update natin. Sana sila Kasoyo Video makahuli ng marami. Ito na. Hubaran na ng kumot. Kakarga na ito mga kasoyo.
Magalit ko?
Oh, tulong, makatulong mo lang, mapasama sa vlog.
Na, tara, tara, tara. Kakarga na. Kakarga na ang dalawang bultuhan.
Tulong na makasama sa vlog, pare. Napasama pa lang sa vlog.
Sa Maynila po ang biyahe nito. Yan yung 138 kg.
Uuluhin ko kayo. Babalo ko. Laplaw sa lahat, taas ka laplaw.
Pare ko naman ay.
Yan, pagkatingin mo lang rin.
Kape, kape, kape.
Una sa ako, alalay sa gitna, oh. Aliw. Kape, kape. Baliw, hindi na ang bultuhan. Oo, ganito kawayan, kami ka Manila ka.
Oh, mas malaki yan.
Mas malaki ito.
Mamaya, mamaya, boss. Tony, ate tatalian. Oo, tingin sa camera, oh.
<laughs> Tingin sa camera. <laughs> Tingin sa camera.
Aray. Basta ikaw.
Nanginginig pa.
Pare, linisin mo yan eh. Pag pinapulputan mo eh.
Ay, awa.
Sting. Sting.
Dali.
Pare, napalakas naman.
Dali, dali, dali.